As of now, nandito tayo sa Taguig City. So, for today's video, dito muna tayo sa Ayala Market Market. Papasok tayo sa loob. Uh, ilang beses na ako nakapunta dito. Kasi kung ano ang pinaplano ko, yan, pupuntahan ko talaga. Samahan niyo ako, Lakotsera, sa ating uh, paggala, sa ating pag-tour dito sa loob ng mall.
So, yan mga lakwatsera, inikot lang natin dito ang mall, dito sa may Ayala Market Market. So, gusto ko sanang puntahan yung S M Aurora. Eh, nagkamali ako, bumaba ako sa may Market Market. So, nandito na ako. So, dito na muna. So, next uh, time na lang yung S M Aurora, yung design daw ng barko. So, mas easy ang puntahan dito at saka pag-uwi kasi galing ako ng Doroteo. Sumakay ako ng uh, L R T one and then bumaba ako ng EDSA. Sumakay na ako ng M R T one, M R T ha. And then bumaba ako ng Guadalupe. So pag Guadalupe, baba ka, then uh, lakarin mo lang parang isang uh, eskinita. Doon doon nakaparada yung para sa market market. Nandoon na sa Grand Canal. Hindi lang ako nakaano sa Grand Canal kasi yung oras ko parang ano na, alanganin. So dito muna ako di sa Ayala Market Market. Nakipag-tour muna tayo dito.
So medyo malayo ang uh, galing sa amin dito kasi part na to ng uh, Taguig B G C. So yan mga lakwatsera, nag-iisang naggala naman si Lakwatsera, sumulong nag-isa. Kasi nung uh, nakaraan pa sana ako pumunta dito, eh, may konting karamdaman sa inyo si Lakwatsera kaya hindi natuloy. Ngayon na ang uh, gala niya. So yan mga lakwatsera, medyo madaming tao ngayon kasi Saturday walang mga pasok, lalo na sa mga uh, estudyante. So diba, ang ganda ng loob ng mall. So yun lang, umikot ako, umiikot lang ako dito, nag-window shopping. Ganyan lang naman ang ginawa ko. <laughs> So actually pag uh, pupunta ako ng isang lugar, yung uh, budget ko lang yung pamasahe. Pero yung, uh, yung kain, saka na pag uwi ko na lang, yan ang uh, pinaka-budget nila Lakwatsera. Minsan nga pagalitan nga ako sa ano kasi pag gutom daw ako, kailangan daw ako kumain. So ayan mga lakwatsera, sa labas yun ang market market. So diba? Parang maliit lang siya, sa labas lang market market. So dito sa loob ng inano ko, ito yung Ayala Mall. So sa harapan yun yung market market. So, yung S M hindi ko pa naanuhan yun kasi last time pumunta kami ng Grand Canal, nagmotor lang kami, eh, nadaanan namin. Maganda siya kasi parang design siya ng barko. So hindi ko natuloy kasi nagkamali ako ng baba, bumaba ako dito sa market market. Dapat sana pag market market and then next ano na, next mall na.
So, dito na lang, uh, naglakad ako. So, yon na mga lakwatsera ang buo nating uh, video sa loob ng Ayala Mall. Maraming salamat. Maraming salamat. Bye!